Ayan, trippers, enjoy natin yung ano. Ito yung Lagoon 3 or 3 Lagoon dito sa ano, third Lagoon dito sa Immuki Island. Mamaya pupunta tayo doon sa second, dyan lang sa tabi. Tapos doon sa kabila, yung first, doon tayo maliligo ng gusto at saka enjoy natin yung dagat na, trippers. Ito, ang daming isda oh. Yan oh. You know, alright. Diba? Free na yung pulutan mo dito.
Saan?
Diba?
Malinaw yung tubig.
Kaya nga.
Yung nagvi-video hindi.
Grabe siya. Yung nagbibideo daw. <laughs> Ang dilim-dilim.
Grabe siya.
Doon tayo. Tara.
Sige na, may comment.
Let's go, let's go.
Sige lang.
<laughs> Hindi makawala.
Pulutan talaga.
<laughs> Gagi talaga ito dalawang ito eh. Alright. Kala mo waterproof yung ano, yung cellphone, you know? Pag nahulog to, kawawa. <laughs> Charot. Sarap, trippers. Ha.
Para matuto ka. Hindi ka matuto.
Oh. Mahirap lumangoy pagkaisa lang yung kamay. Ah. Alright. Oh, at least na-enjoy natin, no? Kahit wala si Alan. <laughs> Charot.
Kaya naman, dito yung nagsusol picture lang.
Oh, oy Alan, walang solo-solo. No?
Hala, hala, hala.
Ano yun?
Tatawa ni Shokoy.
<laughs> Ah, maganda. Sarap dito.
Sarap ba?
Oh. Alright. Astig. Astig, buti pa nga yun, no? Kumukuha ng ano, no? Pusa. Ako kumukuha ng pusa. <laughs> Ang sarap, trippers, kasi hindi siya mainit. Kasi maulap yung panahon ngayon, trippers. Yan. Kaya, oh, alam mo ba pagka ano, malakas yung alon dito?
Hindi siya warm climate.
Nagwe-wave dito.
Ah, talaga ba?
Oo, tapos higupin ulit doon.
Paghapon ganun.
Hindi, ano pagka tag-ulan yung ganun.
Ah, tagulan.
Oo. Pag malakas yung wave dyan sa dagat, ganda rito. Oh, at least, meron tayong ano dito, no?
Yes.
Mga alaala dito. Tagal nyo naman bumisita rito sa akin. Grabe kayo, si Alan.
Hello!
Tsaka si Michael.
Nag-message.
Char.
Nagme-message kami sa'yo.
Oo, oh, message siya kayo. Saan? Isda ba yan?
Ha?
Nakita nyo?
Swordfish. Tanungin mo siya, ano isda ka? <laughs>
Dami nila oh. Ano yan?
Ah, yung ano yan.
Squid yan. Ano, squid?
<laughs> Ito si squid.
Wait lang. Shrimp yan.
<laughs> Shrimp.
Oh, nakatingin sila lahat sa'yo.
Pakastig oh. Bro,
Magda-dive ka ba?
pahawak nga lang ako. Ano lang ako dun, dadive lang ako. Ay, wag, naka-play na yan. Oo nga. Okay, thank you.
Waterproof yan.
Ay, uy, hindi ah.
Oh, tumatawa ka naman.
Aray ko, sakit sa paa eh.
Ikaw na lang ang hindi marunong lumangoy. Oo. Hindi ka sasama. Kami, oo. Ang galing namin, oo.
Sa'yo yun. Sakit.
Iwanan ka ba namin?
Hi. <laughs>
Oh, hindi wag kang ganyan. Dapat matuto kang lumangoy. Oo.
Uy!
<laughs> Sereno?
Plok, plok.
<laughs> Shoki ba yun?
Plok, plok. So, sama mo talaga sa akin. Buti wala pa si Alan. Alan, diyan ka lang ha. <laughs> Huwag ka pupunta rito ha. <laughs>
Ay, sa rock.
Thank you. Thank you, bro.
Na,
Ha?
ito yung pinakamaganda.
Na?
Ako mag-video.
Okay, ikaw yung pinakamaganda rito eh.
Ito ba yung ano, pinakamagandang ano dyan?
Hindi, doon. Sa first.
Ah, meron pa doon. I-kick mo lang yung paa mo.
Dito sa second, medyo mababaw.
Hindi ka malulunod. Gusto mo sa first time?
Second.
First na to, di ba?
Second muna tayo.
Ah, sige, second. Let's go.
First to?
Third.
Sa first yun yung mababaw, then yung una.
Oo.
Wala na, pauwi na natin.
Ay, hindi. Yung first, malalim yun. Ayun yung dive. Pero maganda ron kasi malawak.
Pero may pang kiddie pool.
Oh, yan. Para sa akin. <laughs> Kiddie pool na.
Meron ba doon ano? Life vest?
Life vest. Oh.